Ito yung mga lod, naglalakad na kami. Abang na kami sa kalsada ng sakyan namin papuntang Panglao. Babalik na kami sa Maynila mga lods. Ang daming aso. Ay, nahimik na eh.
Lumampas na tayo sa lugar nila.
Nahimik na. Ay, ulitog. Hindi pa pala mabuksan yung ano, yung ilaw.
Yung. Saan? Hindi.
Ah. Wala kang ibang marinig dito mga lods pag maglalakad ka ditong oras. Aso. <laughs> Naglalakad kami mga lods. Oh, si Missus Oh. Papalashlight tayo pag maglalakad ganitong ano, kasi madilim. Oh, madilim. Wala kang makitang ilaw sa kalsada. Ganun talaga. Sa highway lang may ilaw, no? Pero hindi lahat. Yan, nasa palayan kami mga lods. Sa gitna kami ng palayan. Naglalakad. Hmm. Babalik na naman kami sa Manila eh. Back to, back to reality. Back to work na naman. Naglalakad kami ni Missus Psst. An.
Oh, yeah. Yung candy yan.
Hmm.
Candy.
Naglalakad kami. Ang dilim. Ang daming aso dun, grabe no.
Maliwanag eh. Pero nasa loob ng bahay.
Mabuti nasa loob ng bahay. Tama lang yun, no.
Mm-mm. Pag pumasok ka sa teritoryo nila, yun na yun.
Pag pumasok ka sa gate,
Ilapang ka yun.
buti nasa
Labas.
labas lang. Ang daming aso. Oh, tumatahol pa.
May mahabol pang tahol.
Mahabol pa, ah.
Yung candy.
Wait lang. Lalakad kami sa kalsada.
May signal na oh.
Meron naman talaga. Hmm. Hmm. Bilis, Jing. Doon na tayo mag-ano. Malapit lang kami sa highway. Doon na kami mag-amang ng ano, masakyan mga load van. Meron na kaming nakausap. Mm-hmm. Yes.
Talaga sa probinsya, maglalakad ka ganito. Madilim.
Kaya mahirap.
Pati bayan.
Mahirap din din pag walang service, no?
Oo. Wala sakyan nga dito, hirap.
Kailangan ko kayo ng panabang.
Yun, wala yung bahay. Yun lang yung makikita mo dito, yung mga ilaw sa bahay. O sa kalsada, wala ganong ilaw, no?
Oo.
Yung sa highway nga, walang ilaw eh. Walang street light.
Dapat ganyan ang bahay, oh. Kada likod-likod may ilaw, no?
Mm.
Para kita mo kung sino yung tao.
Ikaw tulog ng mga tao lahat.
Ha?
Ito, tulog ng mga tao lahat. Ito makikita. Gihutoy mo tong kausap ko.
Oo.
Inubo-ubo-ubo. Mahirap intindihin pa. Salita niya.
Pausin.
Ito na kami mga lods. Habang na kami dito. Ayan, highway. Oh, walang ganong ilaw. Oh. Ano pa kasi? Anong oras? five twenty-nine ng umaga sa linggo. five twenty-one ng umaga, linggo. Ito mga lods.
twenty-eight ngayon, ay.
Yeah.